Tingnan ko itong palaisdaan ko kung pwede nang ma-harvest. Wala akong pang-grocery.
Uy, adi ka lang gali. Dugay na kita di naga-gym.
Ha?
Dapat naga-gym kita kay para mag-sexy utro kita.
Oo ngani, oh. Tingnan mo naman yung aking body, oh.
Ano ba pinagkaabalahan mo yana kay di ka nagapakita?
Mare, ginakuha ko na akong mga savings sa bangko. Dito na, Mare, na akong savings, mga 50 million na lang, Mare.
Amo, sus!
Oo.
May ka nga, kay may 50 million. Ako, 50 pesos na lang kwarta ko, Mare. Pautanga daw ako.
Ay, amo gani na problemahan ko, Mare. Aram mo, wala akong cash. Kaya ini, ginaplanuhan ko na punon ko na magpahubas na ako.
Kay naman.
Kay wala na akong pass, wala na akong pangkuan sa papa ko. Nanghihingi ng panggasolina. Saka yung pang-grocery ko, Mare. Hirap palang walang cash.
Amo. Kaso sexy mo yana, Mare.
Ah, wala mo naman, kailangan magpa-sexy kay Papa. Baka mabayaan ako. Alam mo, Mare, yung plano ko dito sa palaisdaan, plano ko didi, kita mo na nag-aragi-agi na mga sarakyan?
Oo.
Kay sa akong pa ina siya duta. Gusto ko pabayadon siya kada agi.
Ata, kung pira na beses mag-agi, kung 20 beses na mag-agi, pira man ang bayad?
O, amo man. Amakin mo mas tagpiso-piso. Makadamo-damo kita sa Mare. Ang gusto ko, wala kang trabaho.
Oo.
Ikaw daw magbantay.
<laughs>
Kada agi dida. Sukuton mo. Kay inang pagkamarites mo, magagamit ko ina. O, sige, kumadto ka na dito.